Yung mga karabas, ito yung nyug na ano dito. Dito na tumubo. Kaya lipat natin sa kabilang ilog para naman maganda-ganda ang kanyang ano doon, buhay. Dito kasi naliliman.
Hindi makakalaki dito yan.
Yan oh. Sayang din to pag hindi natin matanim. Paano pa to? Pag bumunga to, tayo rin makinabang.
Grounded siya.
Tayong nyug.
Ayun. Tatlong piraso.
Tatanim natin din yan guys. Update na rin guys sa ano natin. Kamuting kahoy. <laughs>
<laughs> Malalaki na nga eh, oh.
Malaki na yan.
Ayun oh. Ayan.
Pwede na kaya to?
Pwede pang anihin yan ha.
Ha?
Pwede na siguro yan. Testing tayo sa mamaya.
Oh? Ito guys yung mga tinanim natin. Ayan oh.
Malaki na oh. May laman na yan.
Hanggang loob na yan. Hmm. Lalaki na guys.
May laman na yan.
Hmm. Ah. <laughs> Diba?
Ayos ah.
Sino mag-aakalang mabubuhay yan?
<laughs> Alagang alaga yan.
<laughs> Alagang alaga yan. Meron ba dito? Nabuhay din yan. Ito, yun.
Bunga na yan.
Kasi nga natin mamaya guys na ano, kukain natin yung iba. Ayun guys, ito na po yung ating mga sagingan dito. Pwedeng pwede nang kunan.
Ayun. Maganda na ng mga dahon oh.
Lalaki na po, ayun oh.
Lapad. Oh.
Usbong na.
Mga ilang ano pa, mamumunga na rin yan eh.
Diba? Diba?
Wala na oh.
Oo.
Hanggang dulo yan guys. Ngayon, ang gagawin natin ay syempre i-sprayan para malinisan.
Linisan.
Kasi si Pongloy wala nang makuhang saging dito sa kabila. Tsaka doon sa kabila naman kila Bugs, malayo.
Ayun.
Oh, nako, bastante tayo dito po.
Dito na ano na.
Marami.
Bastante na, kuha na naman natin to.
Tsaka para kung sakaling gabi o umagang kumuha, malinis.
Malinis. At pwede dagdagan pa to, taniman pa uli eh. Para maraming saging.
Pataniman natin yan guys pag natuyo yung ano.
Linisan na natin. Ay, minsan maraming mga ahas dito.
Pepa!
Tayo natin yung ano, damo.
Sama natin si Pepa. Ay, ano ng snake.
Sige na.
Eh!
Hey!
Takot.
Takot.
Sa atin tanim. Tanim na natin. Tsaka guys yung nyog. Tatanim na natin yung nyog dito.
Yun yung dun sa bahay.
Para hindi na po masugahan dito sa palibot. Nasisira kasi yung mga ano, tanim nating saging.
Saan tayo?
Wala.
Ayun guys. Hanap ng spot si Pongloy.
Okay lang tayo.
Saan boss?
Tapos na kaya, tutulog natin.
Saan boss? Turo mo boss.
Huwag na sa lilim pong.
Ah.
Lililim mo?
Hindi dito. Dito banda oh.
Kala ko ilililim mo eh.
Sa banda boss.
Oh, ganda ng gulok ay.
Nilabas na ang ano.
May bago.
Sinanduming. Sinanduming.
Nanduming daw to, yan ang duming.
Sinandoming yan.
Di ba yun yung kay Kuya Pong?
Oo.
Ba't sa'yo na?
Balik sa hapon.
Ayaw niya na?
Ayaw niya na.
Ay siya. Bilis naman magbago ng isip.
Tingin ko pong.
Ha?
Tingin ko.
Oo. Ayaw niya na daw.
Ayaw. Kala ko yun ang pinakamagandang uri ng gulay. Sinampalok.
Hindi daw to sinampalok.
Hindi daw.
Hindi daw.
Sinandoming.
Sinanduming.
Sinanduming.
Uy!
O sinangkutsa.
Tabas.
Oh, dali ang barbero pong ah.
Dali ang ano ah.
Tibay ah.
Sinanduming o sinangkutsa.
Sinangkot ka siguro to, oy!
Pero dali na naman.
Dali naman.
Tibay ah.
Ano, ginising mo yung mga natutulog na lamok.
Yari tayo mamaya ang pong.
Hindi ka na kain dito eh.
Yeah.
Ito. Parang pinakabakod niya na yan.
Excuse me, boss.
Yan ah.
Oh.
Magtanim-tanim tayo muna, guys.
Hmm.
Mga gano'ng kalalim?
Eh, galing mo, lubog natin yung kanyang puno.
Ilang metro?
Sa malubog yung ano yan eh. Pinaka nyog.
Nakanyog.
Sa bahay nga, nakapatong lang yan.
Ay, nakapatong lang.
Nakapatong lang dun sa ano. Eh, sabi ko hindi mabubuhay ito pagka na dun sa may bakod lang, nayuyungyungan pa ng mangga.
Sayang, no?
Hmm. Yung ginawa namin, tinanggal ko doon, nilagyan namin ng gabi.
Magbunga ka ng marami.
Hindi kaya makapuno yan pong?
Ilang rin alam kung makapuno to.
Hindi siguro yan pong.
Kaya nga,
Kaya yung mga binibigyan natin nyug dati sa pagkatagata eh. Na hindi natin na biyak, tumubo doon.
hindi lang na, no?
Tumubo lang.
Tumubo lang yan doon.
Galing, no?
Nyug lang talaga yan.
Hanap pa tayo ng hindi natin yan. Sakto yun, no? Sa may bakod. Pero maraming bulate pa, no? May bulate eh? Naghanap ng bulate, hindi ko makita.
Kasya na pa oh.
Hindi pa. Hindi pa.
Mga 5 taon lang yan, mag-ano na yan.
Kaya nga, sayang ito pag hindi matanim.
Haba yung ugat eh ha.
No? Putol-putol na nga ako. Nabunot kanina.
Mabuhay na talaga yan.
Huwag lang tirahin ng ano, pansin ng kalabaw. Talbos. Oh, pwede siguro yan.
Kaya, sukat mo nga.
Ayun!
Ito.
Oh, sakto.
Ito na yan. Tama tayo.
Buhay kaya ito po?
Ayan.
Sabi nito, yung nakapatong lang doon, buhay. <laughs>
Buhay.
Bagay.
Pang sa lupa na siya nakatanim.
Yung pa kayang tinanim?
Yung pain tinanim, ano?
Sa lilim pa siya doon. Dito.
Tapos tag-ulan pa po, ano?
Oh, taglan pa.
Sagana sa tubig.
Chicken-chicken mo ito po ha.
Oo ah.
Malay mo po.
Malapit na ang daanan natin dito sa saging.
Malay mo po, magbunga ng marami yan po.
Kaya nga. Kapag may tinanim, may aanihin. Tingnan mo baga. Ah, ayos na yan.
Yun, 1-0. Saan mo po?
Ano tayo? Dalawa pa.
Kailangan pantay po para maganda.
Kaya nga. Ano? Yun, hindi natin bakod na yan, no?
Ha? Sa kanto pong. Pong sa kanto pong.
Ha? Ito? Para doon isa to yung bakod.
Diyan isa. Ayusin mo yan.
Pong maraming barbar ha. Mataga mo na naman.
Oh, ano pa ba eh? Iba ito, Dads. Pinadluming na.
Blooming to. Mga tabas na puno na yan, patay na. Oops. Doon na yun ah. Nang bakal na.
Oh, bakal yan pong.
Toy, dito toy.
Ay.
Ito.
Ayan.
Ah, yan po.
Ay pong.
Apat ang gulat mo.
Blooming.
<laughs>
Dahil palang, oh, ano dito? Mati.
Pamain mo pong. Kaya tayo. Dito pala marami.
Hmm? Wala mo. Kaya lang yung ano, yung maliksi baga.
Yung mga bibilis.
Bulagtet. Di.
Pong. Pong.
Galing mo nga po ang dalawa dito. Pare-parehas ang sukat ano.
Oh.
Oh, laki na.
Ah.
Yun. Ayos.
Bigyan natin ng ano, katarungan. Itong ating mga nyog. Na pagdating ng araw, merong makikinabang.
Laki na.
Siguradong buhay ang pong. Ito, bye.
Ano buhay yan?
Ba't napunta dyan?
Lipat ko.
Ah.
Baka mabagsak ang sipon sa ulo eh.
Ito natin lagay ito sa kantuhan.
Amoy ng lason yun.
Yun.
Kunin natin ito. Ano naman yan dito? Talim pala sa kahoy. Talim sa kahoy. Akin dating ano natin dito, poste. Ito.
Ito. Nabuwal na.
Buwan. Dito natin ba dapat lang tanim?
Eh.
Ito lang.
Itabi ka dyan po.
Kantuhan pa.
Dapat lagyan natin ng ano pong eh.
Ito.
Tree guard.
Pwede pa natin?
Pwede eh.
Paikot lang. Para alam nilang merong ano.
Hindi.
Marami namang ano dyan eh. Mga sanga-sanga.
Kahit yung ano dads.
Tulos lang, no?
Kawa, oh, tulos na paikot pong.
Tapos na kumaya.
Oo, gawa ka po nga.
Oh.
Lagyan natin paikot.
Kahit makahoy lang.
Sayang eh.
Marami.
Wait lang po. Ayan po.
Ay, natanggal yung mga kahoy. Kahit mga apat lang, no?
Ah, paikot.
Magpaikutan natin ng
Bato?
Ito?
Oh, malapit sa kalsada to eh.
Ha?
Malapit sa kalsada.
Ano ba to? Sakto yan ako. Tama yung haligi nandyan pag nakihan.
Ah, oo nga, may bato nga.
Para tanda sa dyan, sa dulo.
Mukhang malaking tipak ng bato yan ah.
Ano pa oh?
Lalim na?
Oo.
Lalim na, pwede na yan. Sige, pwede na yan.
Mabuhay ka.
Naway, mabuhay ka.
Ubusin natin mamaya. Linisin natin. Para hindi sila lilim na.
Yeah.
Oh, ganda, nami.
Tara. Apong, pantukod pong.
Ito tayo pantulong. Laman din lamok. Gagawin natin ano, paikot sa ating nyog.
Sa mga bagong duyok ah.
Ah, tali mo.
Bayad na yan. Pagkabingaw mo yung pala ka niyan.
Binta ko to 500 pa na bingaw. Bingaw na eh. Talim-talim abe.
Katumigitan yung sobrang sukal dito. Marami yung sukal dito. Sukal.
Ikot natin to, ito ibaw lang natin. Gawin natin kami. Text yan.
Oo, oh, yung sobrang sukal dito para
Oh, yung sobrang sukal dulo. Ito lang pandala.
Ano
Tsaka maraming daga. Isang indicate na maraming daga mga karabas ito. Yan, pinuputol-putol nila yung damo. Yan, maraming daga dito. Dito namumugad ang mga daga. Pag may daga, may ahas, siyempre. Kailangan mo natin na linisin ito bago natin taniman ng saging. Malalaki ng damo. Oh. Biglang tumubo ang damo mga karabas nung tag-ulan.
Yung kubo natin nandun. Nabili na kasi yung lupa ng tiyuhin namin. Na kinukuha na namin saging. Nag-worried si Pongloy. Sabi niya, Brad, tanim tayo saging, Brad. Ah, sige, sabi ko. Pero ihanda muna na. Spray muna natin para hindi delikado magtanim. Baka may, siyempre may mga daga, may mga ahas dyan. Dahil pagkain ng ahas ang daga at palaka. Grounded ang ating sprayer. Lusot ito, paraw na eh. Matuyo lang naman to eh, kahit umulan pa mamaya, lusot na to eh. Ganito kabisa tong ano na to, herbicide.
Kaya mo dalawa din yan.
Mahirap pa baka magtubo.
<laughs> Sigurado yan.
Sige lang.
Ipil yan, ipil.
Sige.
<laughs> Sigurado magtubo yan.
Ipil. Oo. Alin po.
Nagtama lang sa ano, lambre.
Ay, langgam.
Yan, dalawa.